Mahigit 100 milyon pesos?
Sa amin lang po.
Sa amin lang po.
Dito lang po sa inyo?
Yep.
Yes po.
Dito kay Jeneline Tejada, sa iyo po, ma'am.
Yes.
Oo. Tapos ano ho ba ito? Parang sabi ninyo, investment, inalok kayo ng investment?
Actually po, this is government project po siya. Tapos, at the same time, car bidding po. Itong si Ma'am Jeneline is nasa government project po yung mga pera nila. Meron din pong konti sa car financing. Tapos yung sa amin naman na nagpasok ng January, sa car financing po yung sa amin.
Yung pinanggalingan ng pera.
Yes po. Actually, kiniklaim po talaga niya doon sa mga taga South Korea na this is legal business po. Kaya po hindi namin maintindihan bakit pag nagreklamo kami, sinasabi niya na mawala lahat ng pera namin. Pag nagreklamo kami po.
Paano nyo po nakilala itong mga nirereklamo ninyo? Si Marjorie Villanos, na isang teacher kanyo, at si Police Staff Sergeant Raymond Villanos. Paano nyo po sila nakilala?
Si Marjeline po ay na-meet ko lang po siya. Ang pinakauna pong nakakakilala kay Miss Marjeline Refugio ay isang Pinay din po sa South Korea no, na nag-start 2 years ago, di ba?
Oo.
Si Daniel Kwak, yun yung Facebook name niya, or si Chiname yung pangalan niya. Isa din po siyang asawa ng Koreano po, sir.
Sinabi mo may Facebook account, may, na-preserve nyo ba?
Yes po. Meron po silang Facebook account.
Oo.
Yes po, sir.
Ito po yan si China May Aquino, alias Daniel Kwak, si Marilyn Babaran, Annalyn Antonio, Maria Luisa Fortaliza, and si Jekoy Chong.
Yes po.
Ito yung China May Aquino, yan yung Marjorie Villanos.
Pinakaunang ay hindi po, hindi po.
Hindi pa?
Siya po yung pinakaunang Pinay na kinontak ni Marjeline Refugio para makakuha po ng mga investors sa Korea.
Tapos itong si Kwak, Daniel Kwak, sila ang kumausap sa inyo.
Yes po.
Hindi po.
Ako po yung una pong kinausap po.
Siya yung second na nirecruit po ni Daniel Kwak.
Oo.
Hanggang sa nag-connect-connect na po doon sa mga, kasi yung mga iba doon is big time online seller po ng Korea. So may mga pangalan po talaga doon, nakikilala ng mga OFW ng taga-Korea po. Mga business owner din po kasi kami ng Korea.
Nakilala niyo ba ng personal ito si Marjorie Villanos?
Ako po nakilala ko po siya.
Nakaharap ninyo?
Nag-meet po kami nung January sa Manila.
Saan?
Dito sa Manila po.
Dito sa Manila. Meron tayong pinag-uusapan. Meron kayong sinasabi na South Korea.
Yes po.
Ipaliwanag nyo nga sa akin. Kayo ba nagtatrabaho sa South Korea o...
Yes po. Mga may asawa po kaming Koreano, sir.
Ah, kayo rin po, may asawa po
Yes po, lahat po
Yes po, kami
kayo.
kami.
po kami.
Kayo po nasa likod, may mga asawa kayo.
Yes po.
So isa ang pattern, ano? Isa ang pattern.
Yes po.
Kakausapin yung mga residente sa Korea. Katulad nga ninyo at oopera ng investment kanyo. Oo.
Yes po.
Saan daw i-invest yung pera ninyo?
Sa government project po at saka
Government project saan?
Sa
car financing.
Dito sa Pilipinas?
Dipolog po.
Sa Dipolog po.
Dipolog.
Yes po, Zamboanga.
Sila ba merong sinabi sa inyo na kumpanya nila o ano?
Meron po si Marjeline po ay meron po siyang legal business na sinasabi niya na Alpha Trading sa cars po.
Alpha Car Trading.
Alpha Trading.
Alpha Car Trading.
Alpha Car Tradings po.
Alpha Car Trading. Pero hindi Investment Trading Corporation ito or
Yes po. Sa
Hindi po.
ano man.
pagkakaalam po namin, sir, is bawal po daw sa government officers ang magbid ng government projects or whatever, sir.
Staff Sergeant Villanos.
Sir, good afternoon, sir.
Good afternoon po. Opo.
Yes po, sir.
Sergeant, nandito po ngayon, nagrereklamo sa amin sila Miss Annalyn Colon at Jeneline Tejada at tatlo pa ng mga taga-Korea na may mga asawang Koreano po. Ano? Ang pagkakasabi nila, asawa niyo po ba si Miss Marjorie Villanos, Sergeant?
Yes po, sir. Yes po, attorney.
Okay.
Nung kinasal kami nung last year, attorney, March 18, 2022. Hindi po kami magkasama ngayon, attorney, kasi andito kasi ako ngayon sa duty.
Okay.
Tapos siya, yung pagkakasabi niya sa akin nung una, nasa Cagayan siya. Tapos ngayon na naman, kahapon, pumunta daw sila ng Cebu kasi nag-follow up ng mga project na yung mga invested project. Yun yung pagkakasabi niya sa akin, attorney.
Sige. Kayong dalawa po nirereklamo, no? Sabi niyo daw po nag-aalok kayo ng investment dahil meron kayong mga government projects dito sa Pilipinas.
Car financing din po.
Car financing din.
Yes po.
Oo, yun ang sabi nila. Totoo po ba ito? Na kayo ay nag-aalok sa kanila na investment?
Sir, hindi ako, attorney, hindi ako mismo yung nag-alok. Si Miss na yung may control kasi ng transaction, attorney. Yung papel ko lang po is suporta lang sa asawa ko na hindi siya mahirapan mag-drive. Samahan ko lang siya paminsan-minsan pag wala akong duty. Pero pag duty po ako, attorney, andito po ako sa kampo namin. Tapos yung regarding dun sa mga project, hindi ko alam yan at specific.
Kayo
Sabi niya may project sila sa road pavement, mga construction, mga medical supplies. Yan yun lang yung knowledge ko, attorney, na kuwan. Na alam ko na yun yung doon napunta yung mga pera na nag-invest sa kanya.
Kayo ba na-meet nyo na si Sergeant?
Hindi po, sir.
Hindi.
Pero isa po dito sa nandito ngayon na nag-complain, sir, is siya po, si Sir Raymond po yung magta-transfer ng pera na pangbayad ko no sa kanya, sir.
Oo.
So ibig sabihin po, sir, alam niya pong mga transaction ni Marjeline Refugio.
Ibig mo sabihin, babayaran ka na, isosoli na yung investment mo?
Ay, hindi po. Hindi po.
Hindi po, sir. Bali sa OR lang po yun, sir, na ni-request nila po. Nag-request po kasi si Miss Marjeline ng OR, sir.
OR.
OR para daw po mailabas yung pera na lagi pong nadidelayed last year pa. Pero may nalaman din kami na marami pang iba na taga Zamboanga mga teachers na hindi po niya nabayaran din po sa investment na po yan. Na nag-loan po sa bangko, Mga ganun po. Same din po ang nangyari sa amin sa Korea.
Sergeant, ikaw ba o si Miss Marjorie Villanos eh merong rehistradong negosyo patungkol sa mga investment?
Yes, attorney. Yung sa aming dalawa, sir, na yung conjugal, wala pa, attorney. Wala pa kaming rehistro.
Wala. Wala pa. Pero nag-o-offer na po kayo ng investment.
Wala pa.
Inaalok nyo na po sila ng investment sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na kayo po ay merong kontrata na nakuha sa gobyerno. Ano po?
Regarding yan sa kuan, yan punto, yun yan lang, si Mrs. lang man yung magkuan, attorney, yung magsabi sa kanila na merong existing na project.
Ikaw, Ana May Colon, magkano ang ininvest mo?
Actually sir, hindi po ako sa government project. Kasi ang government project nila, nag-delayed na po last year pa.
Oo.
Hindi ko po alam yun kasi ang sabi ng kaibigan ko yung si Annalyn na okay pa po yung projects nila. May delayed lang sa releasing.
Okay.
So nung January, sabi nila, may bubuhayin nila yung pinakauna nilang project na car bidding po. Yung mga cars po na nasa bangko na, tapos kukunin nila, ibid nila, tapos ibenta na naman po.
Ibenta.
So doon ako pumasok nung January na sinasabi nila within 7 days to 15 days, ibalik namin yung pera nyo.
Sergeant, nagininegosyo po ba kayo noon na nagbibid kayo doon sa mga na-foreclose na sasakyan?
Yun yung kuan, sir, attorney. Yung unang kuan, yung unang ininvest ko talaga na ang pag-introduce ni Mrs. na may ganitong negosyo is yan yung una, attorney, yung car business, buy and sell.
Opo.
Oo, yes, attorney.
Madalit sabi, magkano yung kinuha sa'yo
Sa personal ko pong pera,
sa car bidding? Oo, magkano?
first po, nagpasok po ako sa kaibigan ko ng 4 million pesos na cash ng January.
Teka muna, nagpasok ka ng pera, magkano sa kaibigan mo?
Yes po. 4 million pesos po siya.
4 million pesos, pero hindi diretso kay Marjorie Villanos?
Cash. Hindi po. Pero pinasok, nag-usap po kami, pinasok po niya doon sa car bidding nung January, yung 4 million pesos. Tapos, nung na-direct contact na po kami kay Marjeline, kasi nag-meet po kami dito sa Manila nung last January. So doon po, nag-additional po ako sa kanya, kumuha po ako ng investors.
Ah, ikaw nag-aya naman ng mga investors.
Yes po. Buti na lang po, kung mga nasa 5 million to 4 to 5 million po.
Mga magkano lahat ito? So 4 plus another 5 million, 9 million.
Yes po. Kaya
Sergeant, alam mo ba ito?
Yes, attorney.
Sino ba sa kanila ang tumanggap? Si Marjorie po ba ang tumanggap ng 9 million?
si Marjeline po ang
Hindi ko alam na tinanggap niya, attorney, pero nasabi niya sa akin nung pumunta siya sa Manila, nag-met sila yan ni Ma'am Annalyn. Yan yung pagkakasabi niya sa akin, attorney.
Okay, sige. Mabalik tayo, Sergeant.
Pero yung kuan, ay,
Talaga bang meron kayong negosyo na car bidding?
Na sinasabi nila?
Yung negosyo, yung nakapangalan sa car business, yung Alpha M Car Trading attorney, sa kanya yung nakapangalan.
Oo. Sa misis mo.
Yes po, attorney.
Pero katulad ng sabi mo, sir, tinutulungan mo yung misis mo. Kaya alam mo lahat yung mga pinaggagawa ni misis tungkol doon sa pagkalap niya ng mga investment, sir.
Yes, attorney, alam ko na nangunguha siya ng investment kasi para pangdagdag kapital. Yun yung pagkakaalam ko, attorney.
O, eh, punta tayo rito, medyo malaki-laki ito po kay Miss Jeneline Tejada, no? Mga magkano? Mga
Na-meet ko na si Ma'am Jenny Lynn, sir, attorney.
Mga aabot po ng 100 million po.
100 million daw po ang natanggap ninyo sa kanya.
Si Ma'am Marjeline po.
Kay ikaw mismo, paano mo ba binigay yung ano, yung 100 million na yan?
Hindi naman po, eh, hindi po, hindi po.
Isang bagsakan?
Kasi nag-start po kami niyan is July 2021 po.
July 2021.
Opo, nag-start po kami sa car bidding din po.
Magkano yung una mong binigay? Paano mo ibinibigay sa kanya yung pera?
And then, online po.
Online?
Opo.
Paano online? Online banking?
Online banking po. Yes po.
May mga resibo ka at meron kang account number, record na account number na pinagpasukan ng pera na yon?
Yes po, marami po. Yes po.
Account naman ni Margelion.
Si kay Ma'am Marjeline po lahat yon. So yung sa car lang po, yung lock-in ko po sa car is nasa 18 million po nung 2021 po yon.
Okay. Anong gusto nyo? Maisoli sa inyo ang pera? Ayaw nyo na
Yes.
Opo, syempre po.
ituloy itong negosyo?
Yes po.
Okay. Sergeant, Miss Marjorie Villanos, magandang hapon po.
Po, sir. Attorney, good afternoon.
Okay. Ma'am, kilala nyo po ba, nandito po sa amin ngayon si Anna May Colon, Jeneline Tejada.
Yes.
Kilala nyo po ito si Anna May Colon at Jeneline Tejada. Nandito po ngayon sa amin dito.
Attorney, si Annalyn Colon po, we met, Anna May Colon po.
Opo.
Nakita na po kami once po sa Manila with Annalyn Antonio.
Okay.
And then about po kay Jan kay Ate Jen, ay kay Ma'am Jen Tejada, we met po once, pumunta siya sa Dipolog po, tawag dito, pinastay ko po siya sa bahay namin for how many weeks po.
How many?
Okay.
Doon
Ma'am, maputol.
No days lang.
po siya sa bahay namin nagstay, pinastay ko po siya doon.
Maputol na kita, ma'am, ano? Totoo ba na tumanggap kayo ng pera sa kanila for investment?
Yung si Mama na as ano po, yung kay Nami po, not directly kasi
Not directly po.
Ma'am, nag-send po ako sa'yo directly, ma'am. Marami po akong resibo.
ay hindi kasi ano, under po siya kay Ma'am Annalyn.
Hindi po ako under sa kanya kasi nag-send po ako sa'yo directly.
So si Ma'am Annalyn ang direct sa akin.
Marami po akong sinend sa'yo directly. Alam niyo po, nagreklamo po ako sa kanya kasi po, nagpretend po siya bilang PNB Bank staff po. Nagsinungaling po siya na naipit daw yung pera at na-record po yung boses niya. Na siya daw po ay taga PNB.
At naghihingi po siya ng requirements doon sa taong pagsisenda namin ng pera.
At
Kaya marami po siyang red flag sa amin, sir.
Ma'am, meron po ba kayong negosyo? Meron po ba kayong negosyo or meron ho kayong nakarehistrong negosyo na pwede kayong mangalap na investment patungkol sa mga government?
Yes po, sir. Yung Alpha M Car Trading po.
Ano po? Ano po ito? Korporasyon rehistrado sa Securities and Exchange Commission po?
Yes po. Yes po.
Yung ba?
Registered po siya sa DTI po.
Oo, DTI. Yung doon po sa registration nyo, kayo po ba ay binibigyan ng pahintulot na kumuha ng investment? Patay.
Pinatay. <laughs> Pinatay na, attorney.
Raymond Villanos?
Yes po, attorney, andito na ako.
Oo. Saan exactly po yung assignment nyo ngayon, PNP Region 9? Saan po exactly?
Police, nandito po exactly po ako, attorney, sa 901st Maneuvering Company, Regional Mobile Force Battalion.
Saan po ang base niyan, sir?
Nasa Osmeña base po kami. Osmeña, Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte po, attorney.
Zamboanga del Norte, okay. So diyan po namin kayo makokontak, ano po?
Yes po.
Eh si ma'am po,
Yes po, attorney. Dito lang po sa number ko. Always available lang po ako, attorney.
sige po. Ganito na lang po ang gagawin namin, ano po? Ire-refer namin sila sa NBI po, ano? Papupuntahin namin to.
Ah, yes po.
Pakitulungan na lang po sila, ano? Pagka pinadalan po kayo, nagsagawa ng investigasyon ng NBI, makipag-cooperate po sana tayo para Ma'am Marjorie, hindi na tayo magtatagal, ano?
Yes po, attorney. Willing to cooperate po ako. Yes po, attorney.
Hindi na tayo mga ano. Ang gagawin po namin, Miss Marjorie Villanos, ire-refer po namin sila sa NBI, ano, para maimbestigahan na po ito, no? Ano po, ma'am? Ma'am, nasaan po kayo ngayon, ma'am?
Okay po, sir. Nasa Cebu po.
Cebu. Anong exact address po ninyo? Kasi nandirito na po yung NBI para po mapadalhan kayo ng imbitasyon para sa isasagawa nilang investigasyon po. Nasaan po kayo exactly?
Actually, sir, papaalis, papunta po ako kasi ng Cagayan.
Yari?
Ay sir, magandang hapon po sa inyo sir at sa inyong mga tagapakinig at nanonood ng inyong programa.
Yes, sir. Nandirito na naman po kami. Kumakatok. Okay. Nandito na naman po kami, sir. Kumakatok sa inyong pinto at hihingi na naman po ng tulong.
Kami naman po ay lagi nakahandang tumulong. Kami po ay nakahanda lagi tumulong sa inyo.
Yes, sir. Napakaganda po niyan. Ito na naman po, alleged investment scam na naman po.
Mm.
Napakalaking halaga po ito. Ang mga supposed biktima natin dito ay mga asawa ng Koreano.
Mm.
Na nag-invest doon sa mga nirereklamo nila na si Miss Marjorie Villanos at si Staff Sergeant Villanos. Ano po? Ngayon, medyo wala na po yata, wala na kami masyadong makuha rito. Ang gagawin namin, ipapasa na po namin sa inyo sila, ano po, para maumpisahan na natin yung investigasyon.
Sige po. Sige po.
Napakalaki po ng halaga involved dito.
Actually, almost 600 million peso po.
Almost 600 million po, attorney.
Nako, napakalaking amount. Oo.
Napakaganda, <laughs> very lucrative po itong business nila, ano, nila Ma'am Villanos. Okay, sige. Ma'am Marjorie,
Yes po, attorney.
nakikiusap po ako. Hindi, ngayon, bago pa tayo magpunta ron sa...
Attorney, bakit po nagiging 600 million po?
Eh, bahala na po kayo. Bahala na po kayo magkwenta-kwenta. Basta, gusto lang po namin malaman sa inyo ngayon, meron po ba kayong tinanggap na pera sa kanila?
Kay Anna, attorney, that's only for car.
Sa car lang, oo. Pero may tinanggap kayong pera po.
Yes po.
Oo.
Kasi business partner ko po sila, attorney.
We are not business partner.
Sige, sige.
We are investors only.
Bahala na po ang NBI magdetermina doon, ano?
Actually, sir, may gusto lang pong i-clear yung kasama ko.
Ako naman po is after po ng car financing, yung in-offer niya po is yung government project po.
Government project. Ma'am, saan po ba itong government project na sinasabi ninyo na kailangan nyo ng napakalaking halaga?
Yes po.
Sir, nameke po siya ng 19 million na award po sa kay Madam
Opo.
May kopya ka nun, ma'am?
Jenny.
Yung
Meron siyang kopya.
Yes po.
pineke, pakibigay po sa NBI.
Opo.
Ano po?
Opo, opo.
Okay. Ma'am, ano po yung
Mga resibo, namimeke po siya, sir.
mga peking resibo?
Yes po,
Pinakita sa inyo at may kopya kayo?
Yes po.
yes po, na mag-transfer daw siya.
Yan, napakaganda. Matutulungan po kayo para matulungan nyo po sila Attorney Malyari para sa pagsasagawa ng investigasyon.
Dami pong nasirang pamilya sa Korea, sir. Hiniwalayan ng asawa, na loan, nasangla yung bahay nang dahil po sa ganitong negosyo, sir.
Grabe.
Okay. Sige, ganito na lang po ano, para hindi naman naghihintay si Attorney Malyari. Kunin niyo po lahat yun. Tawagan niyo na po kung sino
Actually, attorney, nag-usap naman po kami niyan. Tapos, nag-ano na lang man kami, nag-aantay lang naman kami na, actually po, may naibigay naman kami sa kanila na pera po. Hindi naman talaga na walang nabigay. Tapos, nag-promise naman po kami sa kanila na
Ano po yung pera? Sinoli niyo po o
yes po, sinauli po namin sa kanila po. Pero paunti-unti.
bakit po kayo nagsosole?
Hindi po soli yun.
Sir, pinangtapal niya po kami, sir.
Ano po yun? Profit po.
Actually, yung January na pinasok na mga pera, sir, wala naman pong car bidding kasi pinangtapal na lang po niya, sir.
Hindi.
Bali yung pera namin, siguro binalik lang niya sa amin yung sobra doon sa pinangbabayaran niya ng mga tao din, sir, na mga malaking tao.
Napakarami pong involved po na
Ah, parang pinipiramid niya na yung pera.
Yes, yes po, sir.
po.
Wala po talagang ano, sir.
Sige, sige, sige.
Wala siyang mailapag.
Okay na, okay na. Attorney Malyari, kayo na po ang bahala.
Ina niya.
Ano po? Pakitulungan na lang po sila ito, yung mga complainants natin dito. Ano po? Ipapupuntahin po namin sila sa opisina po ninyo, no?
Opo.
Sir, may tanong lang po ako, sir. If ever may mag-additional mga taga-Korea magpunta dito kasi may mga ibang handler na ayaw gumalaw, sir.
Sige.
Pwede ba silang magreklamo, sir? Kasi kawawa din yung iba, sir.
Pwede, pwede. Isamahan nyo. Pagka na inano na ng NBI yan, tuloy-tuloy na yung investigasyon.
Sige po, sir.
Tuloy-tuloy na yan. Sige po.
Eh, ano na lang yung ilista.
Attorney Malyari, maraming salamat po.
Okay po. Nawala na po sa linya, attorney, pero schedule po natin.
Okay, sige. Sige.
And I think pwede rin nating pa-check kasi hanggang ngayon po, teacher siya, no?
Hindi na po.
Ay, teacher pa rin
Hindi na siya.
Ay, nakalib lang po.
siya, naka-leave lang.
Ah.
Sige po. Pwede rin po nating ipa-check. Gayon din po sa regional office po regarding naman po kay Sergeant Raymond Villanos. Opo, kasi para ang nangyari, malaki din ang kampante sila. Attorney, gawa po syempre ng teacher at police.
Oh, teacher. Yes po.
Kumbaga, nakampante sila.
Sige.
Sir, may ano daw, sir, may yung dating commissioner po daw, sir, is isa po siya sa way na para marami pong project, makakuha ng maraming project na bumaba doon sa
Tsaka,
May ginagamit siyang pangalan.
Dipolog, sir. At saka picture po, sir.
yes po.
O, pakisabi na lang sa NBI yan, ano?
Opo.
Yes po.
Oo. Basta dalhin nyo lahat ng mga sinasabi nyo, yung mga ebidensya ninyo, bigay nyo po doon, ipasan po ninyo ron sa NBI. Ano po?
Yes po, sir.
Sila po ang tutulong sa inyo.
Mhm. Schedule na po natin, attorney, as soon as possible po.
Opo.
Thank you po.
Okay po. Sige po, ma'am, kausapin po kayo ni Ate Odette at ma-schedule po natin.
Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa amin, ano?
Maraming salamat, sir.
Thank you very much. Thank you din po.
Asahan nyo, matutulungan namin kayo.
Kayo lang talaga makatulong, sir, sa lahat ng mga nasirang pamilya sa Korea, sir.
Oo nga, ma'am, ikaw
Ang dami po.
Ito lang po talaga yung inuwi
napakalaki nung...
Oho.
namin, sir.
Eh kung ako meron 600 million ng hawak, hindi na ako magpupulis, hindi na ako magti-teacher.
Kaya saan po?
Kalibang, attorney.
Ang nangyari lang po kasi dun, tinapal-tapal na lang po yung mga pera.
Tinapal-tapal na lang po nila, sir.
Oo, hindi. Ang ginagawa na siguro nila ngayon yan, yun nga, yung pyramiding. Pag nakakuha kay ma'am, ibabayad sa iyo yung konti.
Opo. Oho.
Tsaka ganito siya, sir.
Tapos, bulsa na naman. O, pag soli na naman kay sir, bulsa na naman. Tapos hihingi na naman ng panibagong investment.
Opo.
Sabi niya, sir, magpakulong na lang daw siya at hindi na ibalik yung pera ng tao sa mga magreklamo.
Ah, ganun.
Yan po yung pantakot niya sa amin, sir.
Sige, sige. O, handa naman pala eh.
<laughs> Madali naman tayo kausap, Papi.
Sige. Oo. Sige, sige.
<laughs> Madali naman po tayong kausap.
Handa naman daw pala eh.
Opo. <laughs> Sige po. Ma'am, sige po, kausapin po kayo ni Ate Odette para ma-schedule na po natin sa NBI.
Maraming salamat.
Okay po? Kung may mga iba pa pong gustong sumama, sabihan niyo lang po yung staff po namin para maasistihan po kayo. Salamat po.
Ah, sige po. Thank you po.
Thank you, te. Maraming salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat.
Ayan po.
Kamsahamnida.
Kamsahamnida. Thank you. <laughs> Nanonood si Papi ng K-drama. <laughs> Okay. At muli, salamat po kay Attorney Palmer Malyari ng chief po siya ng Anti-Fraud NBI. Thank you very much po. Okay.